Oh, hi guys! Good morning! Good morning here in Seattle. Good morning din dyan sa Pilipinas. Alam ko madaling araw ngayon dyan kasi 11 something here in the morning. At dyan naman ay 11 something sa madaling araw naman. But anyway, I'm here and back here in Seattle. Dumating ako rito, excuse me, dumating ako rito ng mga past 1 a.m. na yon, I think. At I took my car from the train station. Tapos eh, bumalik na ako rito sa condo ko. Pero medyo mahirap mag-drive kagabi dahil malakas ang snow. At medyo nakakatakot mag-drive pagka ganun. But anyway, I just woke up. At the reason I'm recording this para makita nyo naman kung gaano kalamig dito sa Seattle. Okay? Samahan nyo ko. Join me. Bye. I'll be back. Okay guys, ito. Ito ang labas ng bintana ko. Wala nang tumigil ng snow kaya natutunan na, pero last night talagang punong-puno ng snow yung mga halaman na yan, yung mga punong yan, pati sa lapag. Okay. Punta tayo dito sa labas para makita nyo rin sa labas, guys. There we go. Ito. Yan guys, oh. Yung mga nasa paligid ko, puro mga townhouses yan, ang mga itinayo dito. Yan ang snow, yun ang dumpster namin. At kung nakikita nyo yung kalsada, ang dumi, I mean, slush ang tawag dyan pagka yung snow natunaw na. At delikado rin mag-drive dahil madulas, lalo na pag naging black ice yan o yung matigas na yelo na. Okay. Ayun, punta tayo dito sa bandang likuran para makita nyo rin. Dito naman sa kabila ng building namin, ang condo, ay mga regular house ng mga puti. Ayan ang mga bahay nila. Oh, tingnan mo. Ayan. You see? Malamig dito kasi kaya nga yung mga puno namin dito, puro mga pine trees. Kung napapansin nyo, yan, mga pine tree yan. Kagabi, punong-puno ng snow mga yan. Kaya maganda sana kagabi, kaya lang antok na antok na ako. But anyway, Sige guys, baba tayo ng kaunti rito kahit malamig.
Baba tayo ng konti, guys.
Labas tayo ng konti, okay? Follow. Nasa second floor yung unit ko. Okay. Hindi kagaya ng mga condo usually sa Manila, puro buildings, pero dito medyo may mga liliit, mga four, mga ganito lang kahataas na mga condo. Anyway guys, eto, nasa labas na tayo. Kaya ng snow natutunaw na, kaya di na masyadong makapal. Ayan, ito yung garage namin. At see, look at the cars. Yan ang mga kotse. Kagabi, natatabunan na yata ng ano yan kagabi, ng snow dahil sa kapal ng snow kagabi. But anyway, here, madulas itong snow na to eh. Pagka hindi ka naka-snow boots dito, pwede kang madulas at maaksidente. But anyway, look, hindi na ako pupunta na, baka madulas pa ako. Guys, yung may gumawa ng snowman doon, no, sa dulo. Yan. Yan guys. Alright. Okay. Balikan tayo sa taas guys, masyadong malamig. Nakapanjama lang ako. Alright? Anyway, that's it guys. Gusto ko lang pakita sa inyo ang weather ngayon dito sa Seattle. Okay? See you later. Bye-bye.